Magandang umaga po sa ating lahat. This is me, Miss Coradios, ang Miss Bol-anon ng Poblacion Carmen, Surigao del Sur. Hapon nga pala, mga kabulanon, ay itinaan na ng aking tatay ang kanyang mga panggal mga bandang alas 10 ng umaga. Katapos niyan, kinaumagahan ay kanya nang kinuha ang kanyang mga panggal doon sa pinagtaanan niya sa tinatawag nating Kasanihan o sa Lubog-Lubog Beach. Mga bandang alas 4 ng umaga. May iba't ibang klaseng lamang tubig ang kanyang nakuha. Isa na ay ang alimango at pangalawa ay ang mga shrimp o tinatawag nating uyang or uyap. And then, meron ding klaseng
ganitong isda. Pagkaluto namin sa kanya ay ginataang isda with matching duyaw. Pandagdag ng amoy at saka pampalasa.
So kung taga Mindanao ka, specifically Carmen, Surigao del Sur, so alam mo kung anong klaseng isda ito. Comment down below! And thank you for watching for my mini vlog. God bless you!